Paano ginamit ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa Albay? Ngayon ng mga operatiba. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang Lambat. Tuluyan nang nasawat ang isang drug den sa Barangay 14 Ilawod, Poblacion, Legazpi City matapos itong salakayan ng tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay pasado alas 6 ng gabi nito lamang ika-8 ng Hulyo taong kasalukuyan. Nalambat sa operasyon ang pitong indibidwal kasamang isang criminology student at ang 45 anyos na si Joseph Anyasco o alias Seth na main target sa operasyon. Ayon sa impormasyon, maliban sa pagpapagamit ay pugad din umano ng iligal na droga ang kanyang bahay na siya rin ang nagbebenta sa kanyang mga parokyano. Bago ang operasyon, isang PDEA asset ang pinakawalan sa lugar kung saan nakakuha ito ng tsansa na makatransaksyon ang suspect. Nakakuha rin ito ng pagkakataon na makapasok mismo sa bahay ni Seth at positibong nakumpirma na talagang talamak ang bentahan at gamitan ng ipinagbabawal na gamot kung saan nakuhanan pa ng video ang aktwal na paggamit ng droga ni alias Seth, kajamming ang kanyang mga kliyente sa loob ng kanyang kwarto.
Concerned citizen and even ng Barangay Anti-Drug Abuse Council nung barangay, talagang positive sa pagpapagamit ng illegal drugs doon sa kanyang kwarto. And at the same time, doon na rin bibili. So, kaya nga, after nung series of casing and surveillance operation, nag-conduct pa ulit tayo ng test buy operation. So, hindi lang isa, dalawang test buy. Na kung saan, yung sa unang test buy operation, pinakilala nung ating confidential informant itong isang kasama nating agent, kaya nag-undercover siya doon. So nung nakabili siya, na first time niya makabili, sinubmit natin sa PDEA Forensic Laboratory and indeed nag-positive ito sa methamphetamine hydrochloride or shabu. So nag-conduct pa ulit tayo ng second test buy operation na kung saan nakabili na naman siya. And all throughout nung pagbili niya, kahit nung mga surveillance pa, na-monitor natin na itong mga nahuli natin doon, ng mga Mga tao, ito yung apat na lalaki at dalawang babae, ito yung mga habitual visitor or habitual na gumagamit doon sa lugar.
Kaya naman, alas 11 ng umaga nang makatanggap ang Lambat team ng imbitasyon mula sa PDEA para sa ikakasang buy-bust operation laban kay alias Seth. Alas 3 ng hapon nang kami ay tumungo sa opisina ng PDEA.
Ang operation po natin ay buy-bust operation and at the same time, dismantling of drug den.
Dito ay isang briefing ang agad na isinagawa. Masusing nagplano ang mga operatiba para sa tuluyan ng malambat ang kanilang target. Eksaktong alas 5 ng hapon nang kami ay tumulak kasama ang tauhan ng PDEA at Legazpi PNP. Pumwesto naman kami sa lugar, ilang metro lang ang layo sa bahay ng suspect. Matapos ang kalahating oras, isang tawag ng aming natanggap.
Ano po, sir?
Oh, sige, sige. I-on mo na pare.
Isang hudyat na positibong kumagat ang suspect na mapagbenta ng droga ang aming pusher buyer. Agad naman kaming pumunta sa target site, kung saan nalambat na ang target na si alias Seth at anim pang individual kasama ang kanyang kalibi na si alias Francis, 21 anyos na naaktuhan ng operatiba na umiiskor. Kinilala rin ang lima pang suspect na sina alias Emmanuel, 32 years old ng Daraga Albay, alias Nino, 24 anyos, isang criminology student, alias Ryan, 24 anyos, alias Angelica, 24 anyos, at Michelle, 26 anyos na pawang mga residente ng naturang lungsod. Hindi rin nakaligtas sa aming kamera ang nagkalat na mga drug paraphernalia sa loob ng kwarto ng suspect. Nakuha naman sa operasyon ang ilang pakete ng hininalaang shabu na may timbang na 10.3 grams o may market value na 70,000 piso.
Napatunayan natin na indeed, ito ay isang transaction house o drug den under the law. So po ang paraphernalia, ang daming ebidensya. Ano? Kaya medyo natagalan tayo na mag-conduct ng inventory dahil sa dami ng ebidensya na nakuha doon sa kwarto. Kahit kayo na witness nyo naman yon, di ba? Na marami talagang drugs and drug paraphernalia.
Samantala, panay takip na lang ng tenga ang target na si alias Seth habang may kanya-kanya namang palusot ang iba pang naaresto.
Si witness po, tabi, may magmamarking
No comment na, sir.
Nagatambay talaga po ako digdi.
Ikaw, di ka man, sir, nagagamit?
Dati po.
Na mation pa ako, sir, nagtrabaho po ako digdi sa taas, ng double deck po.
Nag-ano ka lang dito?
Informant ka.
Tatanyaw kay
Dinudi ko lang po sa tugang ko.
Tigtanyaw ka po iti.
Tigsusog ko po yung jowa ko, tapirmi ko yung babaerohon po.
Ngunit ayon sa lumabas na resulta ng kanilang drug test,
Pag nakakahuli baga tayo, matagal na rin kayo sumasama sa mga lakad namin. Usually talaga nag-aalibay yung mga yan na hindi sila gumagamit, napunta lang sila doon, may kukunin, may ganyan. But then pag nag-submit sila sa drug test, voluntary man silang nag-submit ng urine specimen, ayun, positive man sila sa paggamit ng illegal drugs.
Lahat po sila, sir, positive?
Yes po, lahat po sila positive.
Naharap ngayon ang pitong suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Doon sa main suspect or sa main subject, paila natin siya ng violation of Article 2, Section 5, selling, Section 6, maintainer of drug den, Section 11, Section 12, and at the same time, Section 15. Para doon naman sa mga visitor, paila natin sila ng kasong Section 7, visitor of drug den, Section 12, and Section 15. Pasukan sa August, merong mga ma-recruit or baka na nga meron ng ma-recruit.
Samantala, ayon kay Agent 3 Noe Brigel, malaking tulong ang pagkakabuwag nila ng drug den sa lugar, lalo pat malapit lang ito sa dalawang eskwelahan.
Medyo delikado ito, sir. Kasi kung mapapansin nyo, nasa likod lang baga siya ng isang school. So pag ito hindi natin na-dismantle, baka pagpasukan sa August, merong mga ma-recruit or baka na nga meron ng ma-recruit. Kasi isipin mo, yung isang visitor natin, estudyante doon. Luckily, positive yung operation, wala nang ano, nabawasan na yung gamitan doon sa Barangay 14.
Patuloy naman na hinihimok ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot na itigil na nila ito. Lagi naman bukas ang kanilang opisina at handang tumulong para sa kanilang pagbabagong buhay. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
Ang operation po natin ay buy-bust operation. At the same time, dismantling of drug den.
Maidala na dito sa opisina ng PDEA Albay ang pitong individual.
Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.